Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niyang Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ay tungkol po sa isang libro na yung iba tinatanggap po nila, iba naman po hindi. Ano po? Bilang uh, biblical. Pamagat po natin paksa ngayon, ano ang Book of Enoch at dapat bang isama ito sa Biblia? Okay, so matatawag po na pseudepigraphal na akda ang Book of Enoch. Ibig sabihin po, wala po tayong ebidensya sa tao na talagang sumulat nito. Kung sino talaga ang may akda. Ano po? Pero sinasabing sinulat po ni Enoch ang libro na to na apo sa tuhod ni Noe. Ano po? So sa Genesis po lima labing walo, uh, na doon po mababasa niyo po tungkol kay Enoch na anak po ni Jared. Isa po sa dalawang tao sa Bible na dinala sa langit ay si Enoch nang hindi namamatay. Yung pangalawa po ay si Elijah. Nawala po si Enoch dahil kinuha siya po ng Diyos. Mabasa niyo po yan sa Genesis lima dalawampu't apat, Hebreo labing lima. Ang Book of Enoch po tumutukoy sa unang Enoch na existing sa lengguwahe ng Ethiopia. Nagko-quote po sa Book of Enoch ang Book of Jude sa New Testament ng Bible sa mga talata labing apat hanggang labing lima, pero hindi po nangangahulugan na kinasihan ng Diyos ang buong Book of Enoch. Si Apostle Pablo man po nag-quote din sa labas ng kasulatan sa Tito isa labindalawa. Pero hindi ibig sabihin dapat bigyan ng karagdagan na otoridad ang mga sinulat po ni Epimenides. Ganito rin po ang mga talata labing apat labing lima ng Judas o Jude. Ikapitong henerasyon mula kay Adan, si Enoch, bago po nangyari ang delubyo o malaking baha na naranasan ng buong mundo noong panahon ni Noe. Makita po natin na itong kinote ni Jude, isang bagay na pinapisiya talaga ni Enoch. Ito po ay naipasa sa magitan ng tradisyon at naitala sa Book of Enoch. Isa sa mga mababasa po natin sa Book of Enoch, ang pagbaba po sa mundo ng mga anghel.
para makipagrelasyon sa mga babaeng tao. Yung sinasabi sa Genesis anim na mga anak ng Diyos ay sumiping sa mga kababaihan ng mga tao at sila po ay nagkaanak ng mga higante. Benay Elohim ang katawagan sa mga anghel sa Biblia o anak ng Diyos. So hindi po ito tumutukoy sa lahi ni Seth. Ano po? So isa pa pong mapapansin po natin sa Book of Enoch. So umpisa pa lang po, sinasaad nito na sinulat ang Book of Enoch para sa mga huling araw sa panahon po natin. Ano po? Kaya lang hindi po natin pwedeng tanggapin ang kabuuan ng Book of Enoch dahil nahaluan po ito ng mali o ng mga kasinungalingan. Ano po? Yung mga tao na uh, masyadong uh, wild ang imagination, ano po, dinumihan po ang Book of Enoch. Kaya hindi po natin tuloy matanggap ito bilang uh, banal na kasulatan. Pero iba pong mga nakalagay dito ay talaga pong uh, kinasihan ng Panginoon. Okay. So, napakaganda po, no? So, yung po mga naririnig po natin o napapanood natin sa YouTube na tungkol sa mga Nephilim, ano po, doon po natin mabasa sa Book of Enoch. Yung mga, yung mga supling ng mga fallen angel at mga kababaihan. Nag-anak po sila ng tinatawag na Nephilim o mga higante. Ano po? So tayo po na, naka, nabubuhay tayo sa mahuling araw. At malapit na po dumating yung tinatawag na tribulation. At dyan po ay magmamanifest yung mga uh, masamang espiritu, mga demonyo na hindi natin sa ngayon nakikita. Diyan na po mag uh, papakita at um, gagawa ano po, ng mga uh, pagwasak o pagpatay sa mga tao. So, nandito na po tayo sa mga huling araw. Ano po? So, tayo po na gusto pong makaligtas sa mga panahon na yon, naka, tinatawag na kapighatian. Ngayon pa lang po, italaga na natin ang buhay natin sa Diyos. So, wag na natin hintayin yung uh, umabot po tayo doon sa panahon na yon na kung saan mahirap na po maging Kristiyano. Dahil nandiyan na po uh, yung presensya ng uh, mga kampo ng kadiliman. So, yan po ang kapanahon nila, kapanahonan nila, sorry, na mananaig po ang kapangyarihan ng kasamaan. Diyan sa po sa tinatawag na tribulation period. Okay?
So, kaya nga po nakalagay po sa Book of Enoch, umpisa pa lang, sinasabi po sa atin na ang aklat na ito ay sinulat para sa mga huling araw. Kasi nga po, pagdating po ng tribulation, uh, maliban po sa mga disaster, sa mga uh, plagues, ganyan, marami po nakalagay doon. Nandiyan po yung mga kalaban ng mga Kristiyano, ano po? Kukunin nila ang pagkakataon, yung mga kampo ng kadiliman, na gawin ang lahat para uh, wasakin, patayin yung mga tao. Lalo na po yung mga Kristiyano, ano po? So, kung tayo po ngayon ay nagnanais na talagang makaligtas sa panahon na yon, o gusto natin na mapabilang tayo sa kaharian ng Diyos, ini-invite ko po kayo na sumunod sa panalangin na to ng pagsisisi. Kailangan po natin magsisi sa mga kasalanan natin. Ano po? Kasi kung dito tayo magsisisi, hindi po tayo papapasukin sa pintuan ng langit dahil po ang langit po ay isang lugar na banal. So, kailangan po maging uh, matuwid po tayo. Paano po tayo maging matuwid? Sa magitan ng pagsuko ng buhay natin sa Panginoon. Tanggapin natin si Jesucristo bilang sarili po nating tagapagligtas at Panginoon nating buhay. So, kayo po, ini-invite ko na sumunod sa panalangin na to para tayo po ay uh, maging totally sa Panginoon. Ano? At dumating man yung araw na yon, hindi po tayo matatakot. Kasi sabi po nila, yung mga nagpipreach daw po na tungkol sa tribulation, yung mga darating na mga kahirapan, at mga uh, sakuna, yung mga uh, iba't ibang mga kahatulan ng Diyos, nag, uh, hahasik daw po ng takot at pagkalito, confusion sa mga tao. Hindi po dapat mangyari yon kasi kapag nasa Panginoon po tayo, alam po natin na aalisin tayo ni Lord sa panahon na yun kung talagang tayo po ay handa na sumama sa Kanya. Kasi darating na po ang Panginoong Jesus sa tinatawag po na rapture. Ano po? So yung po naman nagtuturo ng post-trib, mid-trib, yan po ay kasinungalingan na walang suporta sa Bible, na nako-confuse po nila yung mga naniniwala sa post-trib sa mid-trib, yung rapture sa second coming. Magkaibang, magkaibang pong uh, kaganapan po yung dalawa na yon. So tayo, i-ready po natin ang sarili natin. Tayo po ay magsisi, sabihin one hundred eighty degrees turn. Ano po? At uh, tanggapin natin po ang Panginoon Jesucristo bilang sarili nating Panginoon at pagligtas nating buhay at kaluluwa.
Sumunod po kayo sa panalangin na ito. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa sandali na ito narinig ko ng salita na tunay po na nasa mga huling araw na po kami. Lord, patawarin niyo po ako sa makasalanan ko. Mula nang ako po ay uh, pinaglihi ng aking magulang sa sandali ito. Patawad po, Panginoon. Wala ulang tatapakal, linisin niyo po ako ng banal na dugo ng iyong bugtong na anak na si Jesus. At ako po'y uh, tumatalikod na po sa lahat ng aking makasalanan. Panginoon Jesus, pumasok po kayo sa aking buhay, kayo na po ang maging tagapagligtas at Panginoon. Simula sa araw na ito, O Diyos, tinatalaga ko po sa inyo buhay ko. Panginoon Jesucristo, kayo na po ang maghari, ang kumontrol, Panginoon. At simula sa araw na ito rin, Panginoon, ako'y mabubuhay para sa inyo lamang. Paglilingkod hanggang sa huling hininga. Puspusin niyo po ako ng banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang Biblia at maisapamuhay ko po ito sa araw-araw. At ako po'y maging matagumpay na Kristiyano. Thank you, Lord God, sa lahat po ng plinano niyo maganda para sa mga mananampalataya. Sa napakagandang uh, programa ninyo, plano ninyo para sa lahat po ng mga sasampalataya kay Jesucristo. Thank you, Lord God, dahil hindi po kayo nagpapabaya, kayo po'y maaasahan at mapagkakatiwalaan po. Sa inyo ko po tinatalaga ang buong buhay ko ngayong araw na to. Itong nakanalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, kung nalangin kayo niyan, magsaya kayo, matuwa kayo dahil pinatawad ng Diyos ang kasalanan niyo. So, dapat niyo gawin ngayon, magbasa kayo ng Bible. Simulan niyo po sa Gospel of John. At sa sumunod, maghanap kayo ng church na kung saan po uh, pinapangaral salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas. Mula dyan sa Revelation, sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan ang Panginoon Jesucristo lang tinataas. At sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan po ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at binabagong buhay ng mananampalataya. So, kung kayo po ay napagpala ng ating ministry sa araw na to, welcome po kayo na mag-email, mag-tweet o kayo mag-text sa akin, o sumulat po kayo sa akin ang mga, mga comments nyo, feedback, suggestion. At uh, pagsabihin niyo po sa mga kakilala niyo na may sagot ang Diyos sa mga katanungan po natin sa buhay, hindi naman nila kailangan mga sa dilim. Dahil ang Diyos po ay uh, tapat at uh, ang Diyos po ay nagtuturo po sa atin ng katotohanan. So, hanggang susunod po natin, pagkikita po natin, sa Diyos po lahat ng papuri, pagpalain kayo natin, Panginoon.